Buenos dias, señoritas y señoritos. Napakaswerte ni President Bongbong Marcos. Maraming katiwalian na nangyayari pa rin sa administrasyon niya. Kasama na rin dyan sa Kongreso, sa administrasyon o leadership ni Speaker Martin Romualdez. Napakaswerte nyo <laughs> dahil ang atensyon ngayon kay ay kay uh, uh, former President Rodrigo Roa Duterte, Sara Duterte at si uh, former Senator Leila de Lima. Na maganda naman ang development. Pero hindi pa namin kayo makaka- nakakalimutan. At uh, hindi pa rin namin kayo tatantanan by exposing rin. Kasi kahit ako man, <laughs> nagsasawa na ako sa mga issues relating to former President Duterte. Pero wala tayong magawa eh. Yan ang gusto ng, uh, yun ang pinag-uusapan ngayon. Ang daming developments na, na, na nangyayari uh, involving former President Duterte, the I C C, uh, the case ni, na link lahat sa kanya, yung case ni De Lima, case ni I, I C C, and then uh, ito kay Kina Romualdez. So, uh, andyan yung mag-ama eh. Wala tayong choice but to discuss that. Pero ngayon, mag-break muna tayo because uh, there is something important we have to get in uh, or to put into discussion uh, mode. At uh, ito yung uh, pagluluho na naman ng Marcos administration, ng mga Marcos boys dyan sa Department of Information and Communications Technology. My goodness, alam nyo ba, chinarge nila ang gobyerno or they uh, budgeted for themselves a fifty-three point four one million hazard allowances sa mga top officials and employees. Dahil daw, dyan daw sa Department of Information and Communications Technology ay exposed daw sila sa computer radiation, disruption of work-life balance, at saka nagkakasunburn daw sila kung pumupunta sila sa labas. Grabe naman kayo! Napakawalang hiya nyo. Eh gusto pa kayo magtrabaho sa D I C T na kung saan maraming computer. Eh sana nagtrabaho na lang kayo sa Department of Labor and Employment. Nagtrabaho na lang kayo sa D S W D. O nag-drive na lang kayo ng tricycle.
Or nag, uh, kuwan na lang kayo, nag, uh, ano pa to? Naging, uh, uh, yung hindi kayo masunburn. Kagaguhan. Kaya, according to my sources, buti na lang marami tayong sources dyan sa C O A. Because of this, dinisallow or pina-explain ng Commission on Audit in a, uh, in a audit report issued November sixteen na hindi nila ito i-approvean at uh, pina-explain sila dito. At ang dami daw mga hazards were identified ng mga, ng mga opisyales para ma-justify yung fifty-three million forty-one hazard pay. Uh, sabi pa nga nila dito, sabi pa ng C O A na kasama daw sa mga ginastify nila pag-release ng, ng fifty-three million hazard pay ay yung mga gawain na uh, uh, na uh, nagkakaroon na nabibigyan daw sa kanila ng peril to life, physical hardship, great danger, and occupational risk. Pero nung tini, iniisa-isa naman ng, ng Commission on Audit kung ano-ano ito, lumabas na parang luho lang, hindi talaga hindi talaga sila in danger. Hindi talaga sila, kumbaga yung yung nilista nila ngayon na na mga bagay-bagay that put that that puts their life in danger, uh, like uh, work hazards daw sa opisina nila, sa bahay, pati sa bahay nila, imagine nyo, pinapatrabaho na nga siguro sa computer sa bahay, meron rin daw hazard. Oh, grabe naman. Talaga naman, talaga naman. Manang-mana kaya talaga kayo kay na globe-trotting and uh, mahilig mag-travel yung boss na si President Bongbong Marcos. At ito rin daw mga hazard ang uh, na-expose sila when they go to field work, tulad yung sunburn. Ano ba yan? Pati sunburn. Eh bakit hindi magtrabaho na lang kayo sa kwan, sa S M? Magtrabaho na lang kayo as sales lady or sales uh, personnel. Hindi kayo lalabas sa araw, nandun lang kayo sa aircon nakatayo. Napaka, napakawalang hiya nyo dyan. Sa D I C T, ano ba yan? Ito kasi si Kwan, ito kasi head nila, na si D I C T head, na head na si Ivan John Enrile Uy, eh, hindi naman natin alam kung saan ito nanggaling. Galing ito sa computer industry. Pero recently, ang pinaka, pinaka naging controversial ito dahil ito yung sinabi ni uh, sinabi ni uh, Uh, yung ine-expose, uh, ine-expose sa mga katiwalian sa sa Smartmatic. Si Glenn, Glenn Chong, na ito yung si Ivan John Enrile Uy ay kasama ni Liza Araneta nung kinausap nila yung Smartmatic at hindi, kahit kasa, si Glenn Chong kasama sa grupo nila, hindi pinasama kasi galit daw yung Smartmatic kay, kay Glenn Chong at takot sila mabibisto ni Glenn Chong yung, yung Smartmatic. So yun, na, kasama ito si, si uh, Ivan Uy. At tingnan nyo naman, yung mga hazard daw sinasabi nila, ha? Takot pala kayo sa computer, eh da- dapat nagtrabaho na lang kayo sa kargador. Hindi, hindi ka pwede, hindi ka ma-expose sa computer. Kung maging kwan ka, maging, uh, mag, uh, mag-drive ka ng tricycle, wala kang hawak na computer. Siguro cellphone mo. Kumbaga, my point is, swerte na nga kayo may trabaho kayo dyan, ang taas ng sweldo nyo. Lahat pa nirereklamo mo. Eh ba, nyo? Eh pati si Vlogcaster pala, andito yung computer, andito yung computer, andito yung computer, andito yung computer, apat na computer monitor. Eh dapat din pala may hazard pay ako na fifty-three million. Apat na, apat na computers nandito, computer screen sa harap ko. Dapat rin pala hihingi ako ng hazard pay. Tingnan nyo, yung mga grounds na sinabi nila. Ay, grabe, na-high blood ako <laughs> dito. Kaya sabi ko, break muna ako dyan sa, sa Duterte issue. Hindi ko, hindi, hindi ko papakawalan itong kat, kalokohan nito. So sabi nila, nilista nila yung mga hazard daw. Incidentally, yung mga hazard na sinasabi nila, yung rin mga hazard, hinaharap natin lahat. Whether nasa private sector ka o nasa government sector ka. Exposure to radiation due to proximity to the data center and other radioactive equipment. Eh siyempre, computer ang kaharap nyo. Nandyan sa'yo, kayo sa computer agency of the government, D I C T. D I C T, ano bang ibig sabihin ng D I C T? Department of Information and Communications Technology. Anong gusto nyo? Gamitin nyo na typewriter? Typewriter na lang gamitin nyo. Walang hazard. Walang hazard. Mag-type, tapon nyo yung lahat ng mga computer nyo. Mag-typewriter kayo. Diyan sa D I C T. Sabi pa, exposure Exist-, existence of fuel depot, fire hazard. So marami daw mga, uh, syempre kasi computer center yan, communication center yan, radiation from National Computer Emergency Response Team. <laughs> Pati yung response team nila. Alam nyo, kahit yung, kahit, uh, uh, y-, uh, naging, uh, uh, yung office ko noon, yung tinutulungan ko si, uh, P R ako ni, uh, former uh, Manila Mayor Joseph Estrada and then, uh, Manila Mayor, uh, uh, Isko Moreno. Nasa computer center ako kasi yung Manila, mara, yung puro computer moni-, monitor na minomonitor yung mga baha, minomonitor yung mga hold up, ganon. Halos lahat ng mga L G Us ngayon may computer center, pati M M D A, yung mga, yung mga, mga response team. And yet hindi naman yan naghingi ng, ng, uh, hazard pay dahil exposed sila sa daming computer monitors. Pagkatapos, isinama pa dito yung road-related accidents when traveling to and from work. Grabe, ang kapal nyo. Ang kapal nyo. Bakit kami ba, yung ordinaryong tao, kahit nagtatrabaho sa S M, kahit nagta-tricycle, kahit kargador, hindi ba delikado, mabangga, maaksidente, habang papunta at pabalik ng trabaho, hindi man humingi ng hazard pay? Grabe kayo. Guys, please share this. Sobra, sobra mga ito sa D I C T. Wala nga sila ginagawa sa atin. Hindi nga tayo makakakuha ng, unlike sa foreign countries, wala nga tayo mga free, wa-, free wifi, free data. Kahit lang nga sa airport na kakaunting lugar meron sa airport, wala nga, di, hindi mo nga ma, ma, makakuha ng, ng kwan dyan, ng free wifi. Meron, marinig, makita mo meron, pero pag click mo na doon, wala. Buti pa yung, yung Globe at saka yung Smart na libre thirty minutes na kwan, meron. Pero D I C T, useless. And yet, ito, ang laki-laking hazard pay. fifty-three million. O yun, isa nilista pa nila. Prolonged use of I C T devices like, like laptops, causing eye strain. Kaya nga kung ayaw nyo masira yung mata nyo, magtrabaho kayo sa hotel, sa, sa concierge, ayo, sa kwan. Magtrabaho kayo sa restaurant, waiter. Hindi kayo, hindi ma-strain yung mata nyo sa pagtingin-tingin sa computer screen. Ako nga, buong araw na ako nandito nagtatrabaho sa apat na computer screen at tatlong la- laptop, at tab, uh, tab, tatlong uh, cellphone. Eh, maghingi rin ako ng fifty-three million hazard pay.
Back wrist pain. <laughs> Dahil na nakaupo ng matagal, eh ganun din naman tayo. Disruption of work-life balance due to work from home setup. O pina-work from home na, kasi nagtatrabaho naman sila sa computer, nagreklamo pa. Hindi daw sila nakaka-relax sa bahay kasi nagtatrabaho sila. Eh mag-resign na lang kayo. Ayaw nyo pala magtrabaho kahit sa bahay. Ang dami mga empleyado dyan. Pini, lal, sa S M, pwede ka ba mag-work from home sa S M? Kung kwan ka, kung sales girl ka. Sobra talaga kayo, grabe. Physical and mental stress from long hours of exposure to computer radiation. Eh magkargador ka na lang. Umalis ka na dyan, alis ka na dyan sa D I C T. Ah, uh, kwan daw, yung hindi daw sila nakakasama sa pamilya nila dahil sa trabaho. Eh huwag na nga kayo magtrabaho. Exposure to air pollution and transportation accidents during field work. Eh lahat naman nagpi-field work, nagkaka-aksidente, nagkaka-pollution, mga, mga engineers ng D P W H, mga engineers ng National Irrigation Administration. At ito pa, sunburn. Baka i-charge nyo pa sa amin yung sun, ano pa yun, yung cream pang kwan, pang sunburn. Heat stress, exhaustion while working on the field. Umalis na ba kayo? Ang daming, ang daming magtatrabaho dyan na hindi magrereklamo kung may field work. Direct exposure to flooding, strong winds, kung nagpi-field work. Alis na, alis na kayo dyan. Grabe, sobra kayo. Buti na lang, buti na lang, uh, dinisallow ito ng, uh, uh, <laughs> ng uh, C O A. Sabi ng C O A in its report, generally, the identified hazard was customarily suffered by all government employees. Lahat! Umalis na lang kayo sa gobyerno. Magtrabaho na lang kayo sa S M. Sabi ng C O A, generally, the identified hazard was customarily suffered by all government employees by nature of works that requires traveling, use of electronic devices, among others, but those not represent a significant risk to warrant the granting of hazard pay. So in short, hindi sila pinaniwalaan ng katangahan, kalokohan nila. Manang-mana talaga kayo sa boss nyo. <laughs> Na super rich. Sabi ni Imee Marcos na nagro-rule by oligarchs and with oligarchs. So at least dyan, in that case, tama si Imee. Grabe kayo. Napakawalang hiya nyo. Maliit lang itong halaga pero you know, yung, yung ginagawa tayo lahat bobo. Ginagawa tayo lahat bobo. My goodness. So please share this vlog para malaman ng lahat anong klaseng mga opisyalis tayo meron under the Marcos administration. Anong klase? Anong klase? And mag-shame campaign tayo dito sa D I C T. You, ipadala nyo ito sa lahat ng kamag-anak o kaibigan nyo nagtatrabaho sa D I C T. Pati yung mga anak nila, pamilya nila. Mahiya naman kayo sa taong bayan. Naghihirap ang taong bayan. Yung mga, yung mga nagbebenta ng mga gulay dyan sa araw. Yung mga nagbebenta ng mani. Nagrereklamo ba sa sunburn yan? Pag uwi niyan, halos walang kita. Sobra kayo. Sobra talaga kayo. Napakawala kayong malasakit. Manang-mana talaga kayo sa boss nyo. So, hanggang dito lang muna tayo kasi na-high blood na ako. Thank you very much for watching and see you. And don't forget to tell your friends, dito lang tayo binabantayan yung katiwalian of whatever kind sa gobyerno. So tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.